<laughs> How are you? You are so cute. <laughs> Nahiya na yan or natakot.
Natakot na yan. Natakot yan.
<laughs> Dito kami sa mall, guys.
He doesn't want to speak to stranger.
Naka-speak siya ng English?
English yan.
Uy, English speaking yan?
English si Papa, auntie niya eh. Hindi na marunong magmandarin ang auntie niya.
Oh.
Anong alam ko dyan?
Di in English mo sila.
Nakakaintindi, kaya lang. Lahat sila.
<laughs>
Minsan nga, nag-usap kami ng tatay niya. Kakarambola na English ng tatay niya. <laughs> Tinutuloy-tuloy ko lang.
Bakit hindi ka pa marunong mag-English dito? Mandarin? Tagal mo na dito?
<laughs> Hindi, yung nung pumunta ako dito, kung kaya stress kaya ako. Sobrang depressed ako. Walang pumapasok sa utak ko na salita nila.
Bakit? <laughs> Oo.
Depressed nga. Pag depressed ka pala, wala kang maintindihan.
Oo, ganun ba yun?
Oo.
Paul. Oy.
Paul.
<laughs> Paul pala.
Paul.
Paul pala.
Don't push.
Tara, doon tayo, oh.
Ikot na lang kami dito sa
Dito kami, guys, sa labas. Uy, parang ano yan, B? Parang longyen. Longyen ba yan?
Yata.
Ha?
Yata.
Oo nga, tingnan mo.
Siguro, parang lang.
Parang longyan, no?
Oo.
Ganda ng mga ano dito, guys. <laughs> Ala, lakad pa more. Oh. Lakad. Hi, ni sa momento. Ni sa momento. <laughs> Hindi niya naintindihan Chinese ko. <laughs>
Sabihin mo na lang, what is your name?
What is your name?
Naintindihan pa niya. Huwag kang magmandarin sa kanya, hindi niya naintindihan.
Ah, ganon. <laughs>
Kasi pag nagmamandarin yung nanay niya, ini-English ko kasi.
Ganon ba yan? Oh, yan guys, may KFC dito.
<laughs> Hindi naman pumapasok.
Gala-gala tayo.
<laughs>
<laughs> Bakit? Pag sahod mo, mamasyal ka rin dyan, ah.
Paagahin niya akong tayo, paano mag-isa?
Dalawang batang maliit.
Eto, tsaka yung ate niya.
Ay, nako, di hindi ka makagala-gala niyan.
Hindi, kasama ko naman yung lola. Mas gusto ko naman pag dumating yung lola niya.
Ah.
Kamo. Bakit kamo? May pabulsa yun.
Oo, mabait yung lola.
<laughs> Gustong gusto ko ng lola. Ang dami niyang bigay-bigay na mga damit-damit ba.
Oo.
Hindi lang damit kamo, pati pera.
Oo, di mabait siya.
Pag pumunta yon, pag walang dala, pera yon, naka-sure mo yun, igaganyan sa bulsa mo.
Mag-day off ka ngayong buwan na to?
Oo. Sa 70.
Day off? Ah, 17?
Tanong ko nga kung maka-day off ba ako. Sana magkagala tayo.
Hindi kami naggagala, doon lang kami sa likod ng simbahan.
<laughs> Saan yun?
Nagkakantahan kami doon.
Sa ano yun?
Sa Chungsan, oo.
Park? Park?
Oo.
Park yon? Bakit ayaw mo sa Expo Park? Sa Expo?
Ayoko doon.
Maganda sa Expo.
Doon kami kumakanta doon, sa likod.
Ah.
Kahit hiyaw-kahiyaw kami doon, walang problema.
Maghapon lang kayo doon. Sa likod?
Oo.
Yung may mga upuan doon na mga ganyan-ganyan? Eh?
Doon, pahiga-higa kami doon.
Marami kayo?
<laughs> Marami kami ah.
Oh?
Hindi, may grupo kasi ako, tatlo lang kami.
Ah.
Pinsan ng asawa ko yung isa. Yung isa kaibigan ko.
Oh.
Ay, yung isa vlogger, te.
Bakit? Oh.
Eh, nagsisimula pa lang siya.
Ah.
Sabi niya, kanta ka nga, sabi niya. Eh, magdala ka ng ano, speaker.
Mayroon din akong ano, karaoke ba? Yung maliit, yung uso ngayon, yung
Meron nga akong inuwi eh.
oh.
Eh, sabi ng asawa ko, wala na, hindi na gumagana yan. Sabi niya, ay, hindi na nagagamit yan, wala ka naman na, sabi.
Ah.
Eh, basta patugtugin mo yan pag ano, para ma-break in, sabi ko.
Ah.